Mga kasubscriber, maraming beer. May kakaibang beer tayong naharbat. Wow, may laman daw sabi ng Diyosawa ko. Ano yan? May basket. Bigay ma ladder, be. May laman siya mga kasubscriber. Ano yan oh? I, I need my ladder.
Wala.
Yeah, give me my ladder. Ayun, <sighs> hindi ko maabot. Ano to? Damit. Damit, be. Bago ba to? Hindi ko alam. Aba, mga leggings. Okay. May tsinelas pa. Ay, luma. But it's okay. Oh, be. Bring this one right there. May laman siya. Usyok. Ito. Oh, may crossbook. Puzzle book. Ano to? Bigat. Ano ba to? May baso. Uy, basag. Basag yung baso. Okay, towel. Towel. Ah. Basag. Clothes. Ano to? Dito na natin lagay. Hindi mabag, be. Yan. Yan, mabag. Ano to? Baso wala. Oh, baso. Mm. Just give me that one. Ah. Uy, basag. Ang daming basag. Basag. Basag na basag. Ano to? Eh. Sira. Basura. Ano to? Ah. What's this one? The towel. Yes. Wow. What's this? Uy. Beer? Beer ba to, be? But it's a jelly belly. Mm.
Candy.
Candy, I guess. Wow. Ayan, oh. Para siyang beer. Socks. Toys. Ha? Kakaiba to, ah. Aray ko. Labas nga natin.
Tuwad-tuwad na ako. Kakaiba to. Ayan oh. Aba. May pa-beer siya. Toys. Wag na yan. Bukas na. Bayan, mahangin. Got toys. So sticky. Oh, maraming beer. <laughs> Maraming beer. Basura. Ito meron. Mayroon pang laman ba? Pasukin ko saglit. Nakikita akong basket. Aray ko. May basket. Aba. Okay. Ano to? Shurak. Aba. May shurak be oh. Damage. Basura. Uy, madami pa dito. Gusto ko sana yung seasoning. Kasi magagamit sa Pilipinas yung mga seasoning. Ayan, ito. Ito, ito, ito. Ito ang hinahanap ko. Papadala ko to sa Pilipinas. Oh, ito pa. Uy, ayan, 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 ayan. This is what I'm looking for. Okay, I think this is from here.
Let me get your bag. You got more?
I don't know. We'll see. Keep driving. Ah. Oh, ito pa. Ay, nabukas na. Nabukas na siya. Oh, ito pa. Be, this is what I'm looking for, be. I put this one in the bag. The box. Ah. Meron pa ba? I'm looking for seasoning. Oh. Ito, ito. Ay, hindi. Basag. Uy, ano to? Uy, ala, may laman. Uy, butas. <laughs> Damage. Kailangan natin ng ano, ng box. Di, oh, may Tide, be. Dito, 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 dito. Be, ayan, may Tide. Wow, may laman. Halugugin talaga to. Nahanap ko kasi yung ano, yung, yung seasoning. Wala na ata. Okay. Okay, let's go na. Bilisan natin at mahuli tayo. <laughs> Aga natin nag-dive.
Damputin natin ang basura. Okay, let's go.
Hello mga kasubscribers! Kamusta po kayo? So hali po tayo mag-shoutout and birthday greetings. Advance happy birthday to Mister Carlos Calosa ngayong October twenty. Ang pagbati po ay galing kay Miss Cecil Gasingan. And if today is your birthday, happy, happy birthday! And welcome na rin po natin ang ating mga new subscriber. Welcome po, welcome! And shoutout also sa ating mga silent viewers. And hali po tayo, magtingin tayo ng mga comment sa last upload natin dito sa ating YouTube. Mag-random shoutout tayo sa inyo mga kasubscriber. Shoutout to Miss Rosalie Laconsay, Alma Borda, Teresa Manuel, Admin Batang Ibunan, Manay Sophie, Ara Magistrado, Chris Lopez, uh, Jem on the Villa, si Jem Polo siya. Shoutout also to Reneva Arcega, Ella Evs. Ayun, shawararat po. Uh, Reneva sibling, shoutout sa inyong lahat. Israel Domingo, Marie Chris Entero Barongo. Shoutout also to Leia Nuque, Marites Ayora, Beverly Tal, Shawararat, Catherine Caballero, Arayan Rosalena, hello po. Lester Lanot, Shawararat, Maricel Barteso, Sonjoy Mika, Sian Ironman, Ate Sheila Balute, hello po. And shout out also to Arlene Lapso from Caloocan, silent viewers daw natin siya. And shout out also to Miss Arceli Abriol, Elsie Galacete, Nelsie Lamag, Rodel Niverio, Chris Lopez, Leia Saak, shawararat po. Christy Durano, shout out sa iyo dyan. And shout out also to uh, Resi Turner, Florenda Sayanco, hello po. Nanay Baby, shawararat. Patrick uh, Nucelia, tama ba? Patrick Kinucelia. And shout out also to Gina Kalusag, hello po. Salamat po sa panunood and shout out also to Mary Jane Sabala, Riani, uh, Riani Sambutuan, hello po. And shout out also to Lani Caballero, Rowena Quinanola, Miss Lisa Laura, hello po. Antonia Garcia, Shawararat, Nanay Lilia Baluyutech, Miss Wari Halang, hello po. And shout out also to Nanay Mirna Gabayno, and Junitalia Elcisura. Shout out also to Miss Susan Anion, Maria Rosalie Fajardo, Melody Hiroyla. Ayun, shout out po Rosalie Lacunsay, and shout out also to Joanna Lazareto, and shout out also to Joanna Fernandez. Paricoy Arm, Jonah Joy Estrada, Jovi Borda, Shawararat. Ang daming nag-comment. <laughs> Shout out also Del Santiago. Hello po. Pasensya na sa hindi masya-shout out ha. Kadami. Uy, Lea Biludo. <laughs> Shout out sa inyo. Shout out also to J Styly thirty-one. Hello, hello, hello. And shout out to Eds thirty. Shawararat. And last but the least, Miss Chris Montero, Miss Vivian Cortez, Miss Jocelyn Castro, Miss Elaine Romero, Miss Elena Robles, Miss Arlene Medena, Mister Peter Salvador, Bernadette Tison, Shawararat, Judy Ann Tison, shout out sa iyo. And shout out also to J R Ace. So kung meron pa ako nakalimutan, pasensya na po ah. So dyan lang po muna kayo. Enjoy your watching!
Subscribers! Kamusta kayo? So ito yung aking harbatan. <laughs> Tingnan niyo po, yung ating Tide. Butas yan dito oh. Tapos ano, mabigat pa siya. Siguro mga hanggang dito pa yan oh. Kalahati pa ang laman. Diyan ko na pinatong sa damit na ito kasi lalabhan ko itong damit bago ko ilagay sa balikbayan box. Kasi po mukhang itong mga damit na to is luma. Kasi nga may tsinelas at madumi na siya oh. So parang luma. At ano siya, leggings. Apat na leggings, tapos short, at ito naman uh, palda. Yarn. Tapos ito, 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 ito. Ako'y nagulat dito. Akala ko talaga beer. Yung pala, candy. Candy ang laman niya. Kakaiba to ah. Tapos ayan po, kung makikita nyo, wag nyo nang tingnan ang kuko ko. Best Buy twenty twenty-four. Candy ang laman. Siguro alam to ng mga anak ko. Ayan, oh. Ano bang pangalan niyan? Ayan, oh. Jelly Belly Draft Beer Flavor Jelly Beans. Ay! Beer flavor pala siya? Aba, kakaiba to ah. Tapos meron tayong isang crossbook. May ano to, uh, lapis. Oh, toys. Wala gaanong harbat. But, oh, di ba? Ano? Ano to? Oh, di ba harbat pa rin yan? <laughs> Oh, towel. May medyas. Oh, may leggings again. Tamang-tama to sa akin kasi taglamig na dito sa amin. So, wag na tong i-mine. Sa akin na yarn. <laughs> Towel, face towel. Tapos may basket.
Lalagyan ng sibuyas, bawang, luya. Oh, ganda, di ba? Ah, hindi. Lagay yung seasoning. Ganyan, oh. Lima pa pong seasoning ang aking hinarbat. Ito po talaga yung binalikan ko din doon at hindi ko na-expect na meron pa pala siyang ibang ano, tapon. Tapos ito, pwede itong lalagyan ng ano, toys, sapatos, o kaya ano, uh, maduming damit <laughs> ni Skylar. <laughs> Tapos may basket pang isa. Gandara, merong baso. Oh, merong ano to, bumbilya. Aba. Oh, ito pa, phone holder. Ay, wow, may pa phone holder pa siya. Mm. So, yan lang po yung ating mga na-save at mailalagay natin sa ating balikbayan box at mapapakinabangan ko rin. Katulad ng leggings at ng ating laundry soap. <laughs> Maraming salamat sa inyong panonood. So, don't forget to like and share and good vibes comment. Thank you for watching. Mabeth Slots Vlog. Bye! Have a good day.
Share.